Isang uh, magandang oras sa mga all at uh, shout out sa mga all, sa mga sumusuporta no sa aking uh, channel. Maraming maraming salamat. Ilang uh, araw tayong hindi nakapag-update. Uh, Kaya i-update natin ngayon ano. Mapag-usapan lang natin itong uh, napapabalitang uh, pagbabalik ni uh, Bigyan ng Jacket yan. <laughs> Si uh, Kuya Will ng uh, Wowowin. Hindi natin alam kung uh, Wowowin pa rin ang kanyang uh, title ng kanyang uh, show. Pero ang sabi nga ay malapit na. Eh, ang dami nga nagkokomento na ang tagal ng usapin yan, bakit hanggang ngayon wala pa rin? Siguro nga parang umabot na yata ng isang buwan ng uh, pag-aantay ng mga kababayan natin sa pagbabalik ni uh, Bigyan ng Jacket yan. <laughs> Di ba? Medyo matagal na rin kasi yun eh, na naging usapin ang kanyang pagbabalik. At uh, ang, uh, nakaka ang napapansin lang natin doon sa usaping ito ay hindi yata sinama itong ano, itong generic na Eat Bulaga, yung sa Tape Incorporated. Parang ang pinag-usapan lamang ay uh, itong uh, E A T ng uh, T V J, uh, itong uh, Wowowin ni Kuya Will, at ang uh, Showtime ni uh, Vice Ganda. Parang yun lang ang uh, nagiging highlight sa usapin. Pero kung mapapansin nyo, no, minsan ay na ano na nalalagpasan ng uh, generic Eat Bulaga itong uh, It's Showtime, 'di ba? Sa rating at uh, sa mga nanonood. So isa lang ibig sabihin niyan. Dahil nga dun sa mga isyong nangyari tulad nung uh, icing na yon. Pero alam nyo ba yung icing na yon? Di ba pinatawag na sila ng uh, M T R C B? Kaso ang problema, mayroon pang uh, kumakalat na mga video no, nitong si Vice Ganda at saka si Ayon. Ha? Di ba pinatawag na sila at binigyan sila ng uh, uh, kung ano man ang nagiging uh, parusa sa kanila, no? Pero parang wala pa, hindi pa lumalabas eh. Maaring warning or ano man yun. Pero itong dalawa, pagkalabas na ng showtime, ay patuloy pa rin ang pagbibiruan tungkol dito sa mga icing na ito. Di ba parang hindi ano, hindi maganda tingnan na naging issue na ang uh, icing, tapos gagawin pa rin nila sa labas at i-video pa nila at i-upload din nila. Parang ano kasi dyan eh, pagka gina, uh, habang ginagawa nila ito, parang uh, iniinis or uh, inaasar nila ang M T R C B. Di ba?
Ganon ang uh, opinion natin dyan. Ewan ko lang sa inyong opinion. Kasi binigyan na nga, binigyan na nga ng uh, warning or uh, kung ano man dyan ang magiging parusa, eh bakit, bakit nyo pa rin itutuloy kahit sa labas na? Di ba? Eh may mga nakakakuha ng mga video sa kanila. So parang uh, hindi nila nirerespeto ang uh, M T R C B pagka ganyan. Pinagbawal na nga or uh, pinagsabihan na nga. Eh bakit nyo pagagawin kahit sabihin natin nasa labas yan? Eh di sana kung gawin nila yun yung walang camera. Di ba? Para hindi na kumalat. O kung gusto nila mag-icing, mag magdamag, pwede yun. Pero yung uh, pakukuhanan nila ng video, no? At ilalabas din nila ay parang uh, kabastusan yan sa M T R C B. So alam nyo, isa yun sa mga ano, isa yun sa mga nagpapababa ng kanilang rating. Mabuti na lang at uh, kung mapapansin nyo sila, sila Bong, si Jong, si uh, Anne Curtis, si Karylle, si uh, Kim Atienza, di ba? Maayos naman eh. Pagdating lang kasi kay uh, Vice Ganda, minsan hindi niya nakokontrol yung mga green joke, green jokes niya. Yun ang naging problema dyan. Kaya ano, para bang wala siyang pakialam. Di ba? Hindi natin alam kung anong tingin niya sa kanyang sarili. No, parang wala siyang pakialam kung ano mang mangyari. Mayroon pang isang issue dyan, yung uh, uh, tinuturuan ni Vice Ganda si Anne Curtis at saka si ano yata yun eh, si Kim Chiu. Kung hindi ako nagkakamali, ano. Kung paano daw humawak ng mikropono. Oh. Di ba? Green din yan eh. Di ba nasa live television ka, mag, mag, uh, magbibiruan kayo ng ganyan. Y- yung sa iba okay yan. Hindi, walang kaso sa iba yan kasi gusto rin ng iba mga green joke eh. Kaso lang sa iba, lalo na pagka may mga bata, di ba? Anong magiging uh, reaksyon ng mga bata dun? Gagaya, gagayahin, gagayahin nila yun. Mag, uh, kung sakaling nasa labas sila, ay baka sabihin din nila dun sa mga kaibigan nila mga bata, oy, hindi mali ang paghawak mo ng mikropono. Ganito ang paghawak ng mikropono. O, di ba? Ay, pagka si Vice Ganda ang nagbibiro ng ganyan, ay uh, may ano, may uh, ibig sabihin. Di ba? Tuturuan mo naman ng mga kasama mo eh, mga mga adult na yan. So yun ang mga nagiging dahilan dyan. Meron pang isa, yung uh, nangyari dun sa uh, kay Kulot, yung bata, yung bata na Batangueña.
Nung uh, sinabi or uh, tinatanong ni Vice Ganda, itong mga ba- kasi may mga bata dyan sa kanila eh. May mga ano sila, di ba? Mga kasamang si Argus, si Kulot, mayroon pa mga iba pa dun. Ang tinanong niya ay kung may crush na ba, kung may crush na raw. Mga, mga bata yan, tatanungin mo may crush. Okay lang yun kung sa hindi sa live television, di ba? Minsan kasi na uh, pagkakatuwaan yung mga bata pagka tinanong sa mga ganyan. Pero sa live television, di mo alam anong magiging sagot ng bata. O doon, na tameme sila doon sa sagot ni Kulot. Na kung inyong mapapansin ay parang iniisip ni Kulot na wala lang, walang ibig sabihin. Yung uh, sagot ni Kulot doon ay parang sinabihan niya yung mga kasama niya mga bata na paano magkakakrush yan, hindi pa nga tuli. Oh. Di ba? Bata yun ha, bata ang nagsabi. So parang ano, di ba? Parang uh, nasa isip ng mga bata diyan ay okay lang yung mga birong ganun. Pero kung tutusin, di ba? Sa mga adult, ayos lang yun. Walang kaso yun. Kaso lang pagka ang isang adult ay makakita ng isang bata na magsasalita ng ganyan, ay para bang uh, iba. Iba, di ba? So ito kasing uh, kasikatan ni Vice Ganda, wala naman tayo dyan, masikat na yan eh. Kaso lang minsan parang hindi na niya nakokontrol yung kanyang sarili sa mga green joke na yan. Hindi na niya na uh, nakokontrol ang kung anong mga sinasabi niya. Minsan may nakikinig na dyan. Marami naman natutuwa. Marami namang adult na gusto ng mga green joke na yan eh. Kaya lang dapat siguro ilagay sa tamang oras. No, kasi ang live television ay hindi mo alam kung sino ang mga nakakapanood niyan pagka nasa labas na. Pagka naka-live ka na, uh, live telecast yan eh. Di ba sa mga buong Pilipinas or sa ibang bansa, eh paano kung kasama nila yung mga bata? May mga maliliit na mga bata doon, di ba? So minsan na nag- katuwaan na minsan ay hindi nagiging maganda ang naging resulta. So eh siguro hindi na sila maninibago pagka pinatawag uli sila ng M T R C B dahil sa mga nangyayari yan. Kasi kahit sila nagulat dun sa sagot ni Kulot. Kahit si Vice Ganda na, na, nagulat din eh. So wag na kayong ma- <laughs> manibago kasi kung ano nga ang uh, nakikita ng mga bata sa mga matatanda ay uh, minsan ay nagagaya ito. Sa kabilang banda, no? Uh, update dun sa kay Pura Luka.
Ah, lalong dumami ang mga nag-declare ng persona non grata. Kung dati ay labing isa lamang, ngayon ay umabot na yata ng uh, labing anim o labing walo. Dumadami ng dumadami. Pero tuloy pa rin sa pakikipaglaban itong si Pura Luka. Ako, sana naman ay may mga kaibigan or kamag-anak na mag uh, humipo sa kanyang isipan, sa kanyang ulo dyan, at sabihan na kung ano pa dapat ang kanyang gawin. Kasi napapabalita na humihingi pa ito ng donasyon. Pambayad niya siguro sa kanyang abogado. Kasi may mga kasong sinampa sa kanya. Di ba? So parang wala lang sa kanya. Eh pagka, alam mo, simple lang yun eh. Humingi na lang, uh, humingi na lang siya ng uh, apology. Public apology. Ay baka yung mga nag-declare ng mga persona non grata ng mga, ng mga municipalities ay uh, lumambot ang uh, damdamin ng puso at uh, patawarin si Pura Luka. Kaso hindi talaga eh. Talagang tuloy pa rin ang kanyang uh, pambabastos. Isa rin yan eh. Eh, hindi natin pwedeng husgahan dahil hindi, ta- hindi tayo dapat manghusga dyan. Ay panalangin na lang natin na naway maisip-isip nila na may kamalian sa kanilang ginagawa. Yan po ang mga update, ano? Inabangan ng mga kababayan natin ang pagbabalik ni Kuya Will sa Bigyan ng Jacket Yan. At itong uh, mga rating na to ay uh, dahil din sa kanila. Uh, mapataas or pababa ay sila rin ang magdadala niyan. At ito ngang si Pura Luka na patuloy na nakipaglaban sa kanyang uh, paninindigan. <laughs> Ano kaya mangyayari sa kanya? Yan po, ano, maraming salamat muli sa inyong uh, panonood sa aking channel. Pagpalain nawa ang bawat isa. Ingat po tayo kung saan man tayo dako ng mundo naroroon. God bless everyone.